Laki, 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 oh. Oh, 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 oh. Talaga naman si Larry, oh. Wow. Lapad. Ayan, oh, oh, oh. Sana, sana, sana. Sana huli mo. Ha? Puto mamaw. Grabe. Mamaw ah. Yun oh, lapad oh. Ayos.
Wala, wala, wala.
Alright. Okay. Time check. Alas 11:15. Ayan. Dito tayo ngayon sa Biazon. Update tayo sa Biazon, mga kamaster. Back to fishing tayo ngayon. Palipas oras. Kasama ang mga master ng Muntinlupa. Ayan. Nakita niyo sa likuran natin na napakadami. Dinumog naman uli ang Biazon. Papakita ko sa inyo, mga kamaster. Alright. Ayan, simula sa ibabaw, nandito. Ayan, mga kamaster. Dito, sinugod, dinumog naman ang mga, ano, yung Biazon. Dikit-dikit sila, bahala daw magkabulbuhol. Paunahan na lang ng huli. Ito pala, oh. Uy, pambira dito pala ka. Si Carlo. Wala ata si Apot dito, ah. Wala, wala si Apot? Wala, wala. Apot pa, mawawala. Ayan, oh. Kita nyo ng mga, ano, mga floater na, di kolores na. Dikit-dikit yan. Wala tayo sa Indonesia, ah. Dito lang yan sa Pilipinas yan, ah. Pilipinas lang to, wala sa Indonesia yan. Ayan. Nasa gilid lang yung ano nila, hagis. Ang mga Muntinlupa. Ayun, oh! Fish on, very good size. Huli ka, balbon.
Ulam na.
Yun, oh, very good size. Oh, may huli pa si tatay, oh, nasa dulo. Alright, taga ibang planeta yan. Ayan. Fish on si Master, oh. Puro very good size. Nagkabulbuhol na yung mga ano nila.
Yun pala eh.
Ayan.
Pala eh.
Nasa Pilipinas tayo, wala tayo sa Indonesia. Tingnan yung mga mukha niyan. Yan, made Indonesia. Indonesia, Pilipinas pa tayo.
Indonesia, Indonesia.
Yan.
Hindi mo inabot yung huli ko, binalik.
Oh, nasaan?
Wala ka pa eh.
Binalik mo?
Binalik ko muna, mamaya ko na angat.
Ayan. Oh, yung mga ano, announcement, yung mga hindi pa nakakuha ng 5 kilong bigas, punta na kayo doon sa may covered court. Dalhin nyo lang yung fishing rod nyo.
Oh, para kami naman papalit.
Kinagatan na agad eh.
Yun oh, hito oh. May huli pala si Master ng hito, kalaki. Original ah.
O, ako ba nandyan?
Oh, siyempre, nakuha ka na tayo.
Oo nga, ano.
Ako, ayun oh.
Si Larry pala ito eh. Aba, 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 aba. Uy! Uy, uy, uy! Ito, ito, ito.
Ay, mga daklot pusa, oo.
Dakot pusa.
Naku, mati. Wow, tis.
Talagang magaling sa Lad, magaling sa hito talaga, no?
Talaga naman oh.
Magaling, magaling.
Magaling ka sa hito ha.
Magaling kang kupal ka.
Magaling kupal ka. Ihawin na yan.
Iba ka sa lahat.
Mamaw ah. Yun ang lapad oh. Ayos.
Wala, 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 wala.
Alright.
Wala.
Okay. Oo, mayroon. Strike. Ulit ka, balbon. Alright. 1-0.
Kaya pala nagmamadali itapon yung logo.
Kaya dala na nga yung bingwit niya eh.
Kala ko pati bingwit yan.
1-0. Kahuli yung bata ng mamaw.
Tatayan.
Oh. Dali ah. Oh, oh, oh. Sana, sana, sana. Sana huli mo. Ha? Puto mamaw. Grabe.
Tatlo na yan, kuya Oms.
Talaga naman.
Kuya Oms, tatlo na yan. Dito, kuya Oms. Ayun, nasa lagayan ko.
Ay, ganyan yung huli ko na nakaraan.
Iba ka talaga, Carlo. Tawagan natin sa barangay.
Hindi.
Kunin mo yung 5 kilo ko bigas. Yun oh, puro mamaw.
Ano na yan? Ito yung dalawa.
Ito pa, nakahuli pa oh. Nice. Laki, laki, laki oh. Oh, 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 oh. Talaga naman si Larry oh. Wow. Lapad. Lapad, good size. Sana makahuli ng ganyan. Wala, hindi pa ako nakahuli ng ganyan kalaki eh. Good size.
Ayan o, mga master, good size.
Ganda, laki. Ang laki, ang laki. Zero. Kala ko nga malaki. Lunok ay. Mamaw. Mamaw, mamaw. 2-0.
Jeff, nakadali na, Jeff.
Ayos.
Ayos na kayo. Kayo kasi pumirmis dito sa amin eh.
Mababaw lang talaga.
Puro ganito size ah.
Bagalang vlogger ha.
Puro ganito size. Kagis lang.
Kita mo niya.
Talaga ba?
Nadagdagan din.
Kung baka mag-ano kayo mo, no? Dikit kayo. Kunin lang natin mga maliliit lang. Anti mo yan.